Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Camachin de Arte, Bulacan, na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod, punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Camachin de Arte, Bulacan, na si punong barangay Luel Sembrano. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po. Sa dami ng trabaho, pero kinakaya pa rin.
Okay. So, Kap, sa ilang buwan natin pagsiserbisyo sa Barangay Camachin, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Sa ngayon po, okay na okay naman po ang barangay namin. Ang peace and order naman namin dito, okay. Sa katunayan niyan, ang mga tanod natin dito, 24/7 ang duty nila kasama ang mga konsyal. Nagpapatrol sila dyan tuwing gabi.
Okay.
Kaya okay naman.
Okay. Kap, ano-ano na po ba itong ating nakasalukuyang nabigyan na po ng kumbaga pansin o sa pag-unlad ng ating Barangay Camachin po sa ngayon, ang ating mga accomplishment na tinatawag?
Ang unang-una, yung makita natin dyan, nung bago pa tayo maupo, walang kuryente rito. Ang karsada, rough road. Ngayon po, meron na yan. Kuryente, meron na rin. Wifi na nagagamit ng mga kabarangay namin. Ngayon po, ang priority project namin po, nagpapagawa kami ng water impounding area dyan na isusupply namin sa Camachin dahil po ang isang pangunahing problema po sa isang sitio namin, tubig. Siguro po, by January, okay na po yun, matatapos na. Saka po, ang ginawa po namin dyan, yung tubig, vendo machine. Yun po, hulugan mo ng piso, isang container na po ang
Maigib po.
Mailalabas na tubig.
Okay.
Yung naman pong pera na nakukuha ron, yun naman po ang ginagamit namin pang maintenance saka pambayad sa kuryente. Ganun po ang
Okay. So, ida panawagan na lang, Kap, o mensahe sa ating mga kapwang nagseserbisyo dito sa ating mga Barangay Camachin po. At lalo po mensahe sa ating mga kabarangay.
Dito naman po, kahit na hindi na po ako magmensahe eh, kasi po nakasuporta po sila sa amin dito. Mga kagawad namin, kahit anong oras tawagin, pumupunta. May mga NGOs kami rito, katulong namin na pag may mga activities kami. Halimbawa hapag, yan, tumutulong po sila sa amin. Kahit hindi na po pasabihan, basta narinig nila na may activity si barangay, kusang loob na po silang pumupunta. Yun po ang kagandahan ng panunungkulan namin dito. Hindi kami masyadong nahihirapan.
So, yan po ang mensahe ng ating butihing punong barangay dito po sa Barangay Camachin de Arte, Bulacan, si punong barangay Luel Sembrano. Magandang araw po, mga kaparehas, mula po dito sa Barangay Camachin de Arte, Bulacan, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap, in your family. God bless us all.
Salamat.